Handa na ang Pilipinas sa nasampahan ng kaso ang China dahil sa collision incident kung saan nabangga ang barko ng Armed Forces of the Philippines sa West Philippine Sea. Ayon kay National Security Council Assistant Director Jonathan Malaya, isa lang ito sa option ng Pilipinas maliban pa sa mga kasong isasampa ng Department of Foreign Affairs at ng Philippine Coast Guard. Gayunman, nilinaw ni Malaya na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior pa rin ang makakapagdesisyon kung isasampa ang kaso base sa resulta ng isinagawang investigasyon. Binigyan diin ni Malaya na ang mga ebidensyang makakalap ng P C G o ng pamahalaan ay gagamitin para magbayad ng danyos ang China. Magugunitang noong linggo, hinarang at nabangga ng Chinese Coast Guard ang Unaizah May two ng A F P habang naghahatid ng supply sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal na sakop ng Pilipinas.